Hello, hello, hello. In fairness, masarap talaga ang kanilang pares. Diwata Pares, masarap talaga. Nakapag-refill na naman tayo ng sabaw. Sarap. Punta pa rito. Ayan. Ang dami talagang kumakain. Ayan, pila na po ngayon, no? Haba na po ng pila. Ayan. Ayan. Punta na po kayo rito. Ayan, masarap, masarap po. Malinis po dahil ang mga gamit po nila puro po disposable. Kaya ayan, safe po, safe. Para lahat po disposable. Kaya wala po problema sa tingin ko, wala po problema. Kasi malinis po. Ayan. Napakaganda po, masarap po dito. Kaya punta na po kayo rito sa i-try nyo pong kumain dito sa Diwata Pares. Ayan. Marami pong kumakain dito. Ayan. Mahaba pong pila. Ang dami kumakain. At saka ang sarap po talaga ng Diwata Pares. Promise. Ayan po. Ayan. Pag napadaan na kayo rito, punta na lang kayo sa Diwata Pares para matikman nyo naman ang yan, oh. Yan, yan ang sarap ng Diwata Pares. May kanin tayo pero hindi po natin kakainin kasi hindi tayo pwede sa rice. Kaya yan. Maraming salamat and God bless. Thank you, thank you, thank you.